Hello po. Gusto ko lang po i-share sa inyo ang naidulog sa atin ni Ma'am Julie Garcia. Ito po.
Ito po, sana Sir Eduardo, ang isa nating tutulungan kasi po siya po ay walang trabaho. Ang trabaho niya po, kung may magpapagamas dito sa bundok namin, yun, makakapera siya. Pero kung wala, wala po dahil hindi naman po siya pwedeng... Papa, huwag ka namang magpukpok muna. Na- nawala na tuloy ako. <laughs> Ayan po, sir. Kung papayag po kayo, ayan, magsalita ka muna. Ayan, sabi, tumi, umingi ka ng ano. Sige. Bilis. Oo! Bilis! <laughs> Oo, bilis! Ayan po, sir. Ang trabaho niya dito, pagka may nagpapalinis, maglilinis, tapos bibigyan po naman siya ng pambili niya ng bigas at saka ulam. Ito po, Sir Eduardo, ang kanyang bahay. Yan. Wala naman po siyang asawa. Kaya, kung baka naman po inyo, sa inyo ay makatulong sa kanya, maraming maraming salamat. Kapitbahay namin po, Sir Eduardo. Yan. Ayan, oh. Yan. Yan po ang bahay niya. Yan. Dito naman, ayan po naman ang kubo namin.